Nirerekomenda na ng Makati PNP ang kasong murder laban sa road rage suspect sa EDSA Ayala Tunnel. May live report si Bel Custodio mula sa Tarlac. Vel.
Ryan, papunta na ngayong umaga sa Makati Police Station ang anak ng biktima na namatay sa shooting incident sa Makati noong May 28 para pag-usapan ang mga kasong ihahain laban sa suspect. Kasong murder at failing to provide a permit to carry firearms outside the residency ang rekomendasyon ng Makati Police na ihabla laban kay Gerard Raymond Yu. Lumabas kasi sa investigasyon na intensyonal ang ginawang pagpatay ni Yu kay Aniceto Mateo. Ayon sa witness, nagbigay ng daan si Mateo matapos siyang ilang ulit na businahan ng suspect. Kaya hindi inaasahan na hahabulin pa niya ito at para barilin. May dokumento naman ang baril na ginamit ng suspect pero wala itong permit to carry and transport. Ryan, tumanggi munang magbigay ng pahayag ang anak ng biktima patungkol sa kaso hangga't wala pang ibinibigay na permiso ang kanyang abogado. Samantala, Ryan, nakatakdang ilibing ang biktima sa June 9 at magbabalik nga ako, Ryan, para sa iba pang mga detalye. Balik sa iyo, Ryan.
Live mula sa Tarlac City, maraming salamat, Bel Custodio.